Shoutout mga kabindors, mapagpalang araw. Ngayon ay pupunta na naman tayo sa ating mission. Bibisitahin natin sila Kuya Buboy at Ate Merly para makita natin mga kabindors ang kanilang kalagayan. Shoutout po sa inyong lahat, mga viewer, mga subscriber, at sa mga nag-sponsor po sa aking maliit na channel. Ngayon ay bibisitahin natin ang mag-asawang Kuya Buboy at Ate Merly. Kahit mga kabindors ay wala man tayong dala ngayon para ma-update natin at ma-anuhan natin na siya ay maipa-massage uli. Abisuhan natin na pupunta kami doon sa kanila sa mga susunod na araw upang mag-update at maipamassage natin ulit para makarecover si Ate Merly, kabindors. Yan. Samahan niyo ako doon mga kabindors sa aking pag-update sa mag-asawang stroke yung kanyang kasama si Ate Merly. Thank you so much po sa inyong support at pagsubaybay sa aking mga vlog mga kabindors. Ayan mga kabindors, samahan niyo ako.
A few moments later.
Ayan, nandito na tayo kay Kuya Buboy mga kabindors. Bibisitahin natin sila Ate Merly.
No. No. Lalabas na po ito rin.
Magandang hapon Kuya Buboy.
Ito.
Parang ang daming lamok, ano?
Na malamok.
Malamok paghapon.
Ganyan pag ganyan hapon. Eh, abante pa bago ka umupo. Mamaya, pagtumba ng upuan, tumba ka rin.
<laughs>
Puro. Yan. Iba. Gitna mo yung upo. Mamaya, bumimba.
Yan, ah. Sigurado.
Kumusta na, Ate Merly? Kumusta na po?
Ito. Ayos lang.
Ayos lang o aayusin pa lang?
Medyo okay-okay naman yung ano na, pakiramdam.
Oh.
Nakakapag ano na, nakakapagsarili na ng lakad.
Di pa.
Ah, hindi pa. Eh, tama yun kasi nagsarili ka na maglakad, ay baka ano ka, matumba, no? Delikado rin. Pero medyo ano naman, umi-improve naman pa unti-unti.
Opo.
Yan ya, Ate Merly, ang gagawin natin ay tatawagin natin uli yung ano, yung magmamasad sa'yo sa mga susunod na araw, no? Para ano ka uli, mahilot ka uli. Okay naman, hindi naman masakit yung paghilot niya. Kaya,
Hindi po.
ano ang pakiramdam mo doon sa paghihilot niya? Baka naman eh tinitiis mo lang, di ka lang nagsasabi kung pangit maghilot yun o ano.
Ito, ito lang. Batang ko.
Balakang mo ang hindi walang lakas.
Sakit.
Ah, masakit ng hinilot niya. O ano?
Sakit. Tingnan siya. Langan. Buwan.
Ah, gumaan. Di, yan nga, Ate Merly, sa susunod na mga araw, tatawagin natin uli, ano, para maulitan yung pag-mamasad sa'yo.
Ito lang ito.
Sige nga, eh, testing mo nga, eh, ano, itaas mo yung, oh, hindi pa rin pantay, ah.
Taas.
Oh, ipantay mo pa. Sige nga, ingat pa, angat. Oh, ganun.
Ganyan.
Yun. Okay naman, yung ano na lang, ano, yung paa mo ang may, ano, may, yung paghahakbang mo ang mahirap.
Yung hakbang na lang.
Opo.
Yung paghahakbang mo, mabigat, mabigat paa mo, naihakbang.
Ito.
Walang lakas. Wala siyang lakas pag hinangat mo.
Wala.
Ah,
Siguro, lagaan ka ng buto ng kabayo
<laughs>
o buto ng baka.
Kumusta naman din yung ano mo, yung gift sa'yo? Ano na? Mayroon pa?
Oh, yung ano mo daw, yung binigay sa'yo na grocery.
Yung mga gift sa'yo ba na mga grocery?
Meron po.
Meron pa.
Ano po? Meron.
Ah, meron pa ngayon. Eh, ano yon? Nakailang araw na yun, mga ano, siguro 9 days na o kaya 10 days mula nang nagpunta dito ang ating mahal na sponsor.
Tama.
Yung mahal natin na sponsor ay bumalik na. Bumalik na siya doon sa ibang bansa, sa kanyang bansang tinitirahan, sa Australia. Kaya nandoon na siya ngayon. Ang mapapanood na lang sa atin, itong video na lang natin, hindi siya na makakapasyal dito na itong mga buwan na ito. Hanggang sa makapagplano na naman siya na magbakasyon dito, saka na lang siguro makakapasyal din uli dito yan sa inyo.
Uma.
Andun, Mark.
Yan, Ate Merly, magpalakas ka para pagdating dito ng kung sakaling makapasyal, makabakasyon siya, eh matutuwa siya sa'yo na ikaw ay nakalakad, di ba?
Nakalakad ka na.
Yan nga, ang sabi namin ni Kuya Buboy at saka yung nagmamassage na kalakip ang pagtulong mo sa sarili mo. Huwag mo pabayaan sarili mo. Yung lagi ka na lang nakaupo, yung mag-ano-ano ka. Kahit na masakit ang pakiramdam mo sa paa mo, eh, pilitin mo na. Pero huwag mo persahin naman na kung isipin mo, pilitin mo na makaano ka talaga, makalakad. Kalakip ang ano, kami naman ay alalay lang sa ano mo, sa paggaling mo ba, diba?
Okay.
Kumusta, Ate Merly?
Okay. Hayaan mo siya.
Ano na mayroon ka namang gamot na iniinom, yung mga dati mong gamot na resita?
Pabayaan mo. Ha? Pasok na doon, pasok.
Meron po.
Ha? Hindi ka nag-inom? Hindi, yung dati mong, di ba, dating ano,
Wala po nga.
ay di ka pa nagiinom ng gamot. Eh, lakipan mo ng ano, yung mga gamot mo kasi siyempre ano yun, alalay din yun sa paggaling mo, no?
Di pa po, iba po.
Yung ano pa, yung pink. Pink ba yun? Ano ba yung kulay ng dala ko kagabi? Ano yun? Ay, lasartan. Amlodipine pala ang wala.
Ah, yung isa, dalawa yun, Kuya Boy.
Amlodipine at saka lasartan.
Ay, yung lasartan pa lang ang nabibili mo. Yan, anuhin mo yan, Ate Merly. Ilakip mo sa pag ano mo, yung pagpapagaling ba? Para, ano ba yung kung yan man ang kuan. Ano ba, Kuya Boy yun? Di ba dating ano pa yun, resita, ano daw ang ano doon?
Oo, dati, dati pa niyang gamot yon sa ano, sa kanyang high blood.
May lamok dito sa ano mo. Sige nga, tirahin mo sa isang kamay mo kung makuha mo, paluin mo.
Paluin mo.
Wala nga, di nga makapalo.
Mm. Isog na. Pinabayaan mo lang. May dugo ka pa rin.
May dugo ka pa daw. Yan na lang, Ate Merly, Kuya Boy, ang gagawin natin sa mga susunod na ano, kasama ko na rin ulit ay tatawagan ko yung naghilot ba sa'yo, tatawagan ko. Mga sunod siguro ng mga araw para maulitan yung ano mo, yung pagmamasad sa'yo, ano.
Siguro pag na ulit yan pangalawa, siguro akin na yung pagtatapos.
Oo. Eh, ano, tatawagan ko yung ano, di ba nagmasad sa'yo? Baka naman masakit magmasad, ano? Hindi naman. Ah, okay. Kasi meron yan, iba, masakit. Masakit magmassage. Eh, siyempre.
Eh, nasa kanya naman yan eh. Nagtatanong naman yan kung ano. Kung ano, masakit ba o ano. Kasi kinokontrol din yan. Kamay din ang nag-aano niyan. Kinokontrol din niya yan.
Oo.
Talaga itong mga lamok.
Marami nga ang lamok tayo dito, Kuya Buboy. Kasi ano nga. Eh, ayan, ganun yan paghapon. Di ba dito?
Mga gilid.
Mga ano.
Hindi ko pa na haharap eh. Ano eh.
Ito Kuya Boy dito kasi medyo ano na yung kusina mo, baka dumating yung ulan. Ano? Kung pwede naman anuhan ito Kuya Boy. Ito man dito ang ano mo na, yung pinaka anong tawag doon? Balkon mo na.
Kusina.
Saka nandito na rin yung ano mo, yung ano nyo, oh, yung saingan. Pag naanuhan ito ng kawayan, nalagyan at saka yung kahit trapal lang, di ba?
Oh, may trapal ako dyan.
Trapalan lang, okay na, no? Mm.
Hindi ko pa nga na masyadong nahaharap.
Mm. Mga
Pag naharap ko yan ay isang araw lang yan na ano dito. Ayos na yan. Putulin ko pa yung talisay na yan.
ano bang kahoy yan na nandyan?
Talisay.
Talisay.
Yan ang ano dyan yung
Hindi, sa mga susunod Kuya Boy, pag-usapan natin kung paano ka doon kukuha ng mga kawayan sa akin kasi marami akong kawayan. Pang ano mo rito, pang haligi ba? Pwede rin pang ano, yung pang ano dyan.
pang suliras.
Oo. Tapos mag-ano ka na lang yung kasi trapal lang naman ang ilalagay natin. Sabi mo may trapal ka dyan. Magbabasag ka ng goan, isang kawayan.
Oo. Hiwa-hiwain tapos
Pero kasi ano yun, ewan ko kasi makakapal yun na kawayan kasi ano yun, yung tawag dito. Baka hindi pwede lasain yun.
bayugin.
Bayog.
Ay, mahirap yun, ano yun, biakin.
O mahirap nga alas, ano yun, oh. Mm.
Ano talaga yun, yung buuhan yun.
Mm.
Pamposte.
Ang pampuste nga talaga yun.
Pamposte at saka pang ganyan.
Oo, pang
Suliras. Ay doon sa inaano sa amin, kakakuha ko.
ay yung, oo,
Kasi paalis yan sila, paalis na sila. Wala na kung sino-sino natuloy ang kukuha nun.
oo. Mm. Di pwede yun. Iyan ang ano kasi man.
Kaya habang inaano, ino-offer sa amin, kuhain namin.
Mm. Kaya nga, maninipis siguro yun. Baka ibang kawayan yun.
Ano, patong.
Ayun, pwede yun. Yung pang ano.
Patong yung
Pang ano na lang dito.
nabibiak.
Mm. Kasi ito dito, pag nagtag-ulan, Kuya Boy, nako. Eh, wala. Wala itong ano mo dito, hindi, walang tuyo.
Opo.
Tutuyo lang pag ganito.
Mm. <laughs>
Araw.
Ito naman dito, Kuya Boy, wala man itong ano dito, tulo.
Wala, walang ano yan, hindi naman umaano.
Ah, yan nga ang ano maganda dito kung ano. Saka ikaw, Ate Merly, magpagaling ka para maano mo naman ito, magawa mo ba itong mga ano dito, yung mga kalat-kalat ba, may ano mo. Kung maano ka na, malakas ka na, di ba? Para maiayos. Kasi si Kuya Boy, ano talaga, busy siya. Hindi na niya nagagawa yung mga trabaho na yan na pag ano dito, pag linis-linis. Trabaho talaga ng babae yun. Yung ganito. Tapos ano, yung paglalaba. Buti na lang masipag si Kuya Buboy maglaba. No.
Eh, bukas na naman.
Mm.
Lalaban na naman kay wala na naman pagbihisan. Bibili lang ng tubig eh.
Ano ang pagbili mo dito ng tubig? Per drum, per...
Drum. 50.
Ala, kamahal ano? Mahal din ang tubig dito.
50 isang drum. Kaya yung isang container, 5.
Hmm. Eh siguro yung mga lamok na yan, hindi pa yan nagmemeryenda ano.
Eh, wala pang almusal, pati merienda, wala pa.
Oo.
Kaya sinasamantala eh.
<laughs>
Ayaw magpa ano sa
Ayaw magpaawat. Oh, ba't ka nandyan? Ha? Pati si Miming ito.
Ay, minsan yung mga kuting na yan, apat yan eh. Minsan nandyan sila lahat. Ano, Chocho?
Nandyan talaga siya. Malapit sa kuwan ito. Mainit. Mainit yan mamaya kasi magsasaing ka, Kuya Boy.
Nandyan yan. Paikot-ikot lang sila yan dyan pag may apoy na.
Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang aking update kila Ate Merly at Kuya Boy. Sa mga susunod na araw ay isasama ko naman uli. Tatawagan ko yung aming nagmassage sa kanya.
At para maulitan si Ate Merly na maimassage yung ano na lang niya ang may problema. Yung mga paa niya ang hirap. Parang wala daw lakas. Eh, para maibalik yung mga lakas kung may hilot ng ating manghihilot. Ayan, shout out po sa inyong lahat, sa ating mga sumusuport. Shout out sa ating mahal na sponsor na si Ma'am Jeannie Bryan. Thank you so much, ma'am. Ito, pinasyalan natin sila Kuya Buboy. Wala man tayong dala dito, in-update natin para makita natin yung kanilang kalagayan. Yan, shout out din sa aking iba pang mga nag-i-sponsor sa aking maliit na channel. Salamat sa inyong pag-support sa aking mga vlog. Thank you so much po. At maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking mission. Sa aking mission na makatulong ako sa mga ganitong kalagayan, ganitong mga taong sobrang naghihirap. Ayan, please support naman po sa aking munting channel. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Sa susunod na mga araw ay i-update naman natin ulit. Kasi hindi na tayo masyadong na-busy ngayon ng mga holiday season ay ano tayo, busy tayo, hindi tayo makapag-vlog mga kabindors. Merly, hindi na po ako magtatagal. Sunod na mga araw ay babalik kami at ano, para mai pamassage ka uli.
Po.
Kuya Boy, thank you so much po sa pag-aalalay mo kay Ate Merly, no?
Mm. Thank you. Maraming salamat na lang sa lahat mga papaunlak sa amin na ganitong kalagayan namin na kakarating sila rito. Salamat na lang sa lahat.
Ayan, mga kabindors. Okay, Ate Merly, sana ano, yan nga, yung lagi namin sinasambit sa'yo na tulungan mo ang sarili mo, no? Ayan. Thank you.